Okay, ang challenge natin ngayon ay hulaan ng mga pangalan ng tamad. <laughs> Rose? Rose! Wala. Five. Alay, Akim, ali. Ano tamad to, Paula? Paula, malapit na, sayang. Si Mar. Mar? Mar. Wala, malapit na, sayang. Pedro wala. Si Martin. wala. Joma. Joma, sayang mali. Mga pangalan ng tamad. Tamad? Ah. Richard. Hindi, masipag yun eh. Si Juan. Juan wala. ha? Wala. Jonalyn? Jonalyn wala. Joan Marie, wala. Di malapit na sabi mo, Pauline? Mali pa rin. Intamad. Ma malapit sayang, malapit na, wala. Myself. Ha? Ano pangalan? Walang mikmik eh. Malapit na rin eh. Mikay. Mikay, malapit na rin. Pangalan to ng tamad ah. Belen. Mali, Belen. Silinda. Silinda, mali. Malapit sa kanina eh. Eddie. Eddie, mali. Marka. Mali. Wala, wala, wala. Ganong pangalan. Lalo. Go. Uh, nena? Nena, wala. Si Mi. Mi. Mali, mali, mali. You, me? Mikaela? Meron! <laughs> Mark? Mark, oh. meron din. <laughs> ha? <laughs> wala. <laughs> Uy, marami pa to. Wala. Okay. Jose, wala. Pag-ayo <laughs> yan, halalo. Ano? Uh, no. Ah, Leia? Leia? meron! meron! Rose Ann. Rose Ann, meron din. Sino ba? Wala. Francine? Wala. Pedro. Pedro, wala. Tatlo to, tatlo, tatlo pa. Ano tamad to? Paolo? Paolo? Ah! Julie. Julie, wala. Ana? Ana, Wala. Wala pa rin? Wala. Dalawa pa to ha. Wala. Paula. Sinabi na eh. Sinabi si Paula? Oo. Oh. Paolo. Sinabi na rin. Si Luisa. Mali. Dalawa na lang to. May name. Veronica. Tabad dyan. Mali. Wala. Wala. Ito, 'tol. Ha? Wala. Wala uh, blanco. Ay, me. Alin na rin? Meron. Go. Duwata. Mali. Bye. Family pa? Malé. Eh. Eh. Edison. Eh. Eh, Babae bye bye Bye. bye. bye, bye. bye, bye. bye, bye. bye eh. Mali! <laughs> Eric! Ha? Eric! Wala malapit na sa Eric! Ay! Eric ha! Yun!